RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov, a family to me, teaching me the things that I should be. RunCov, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCov, galing RunCov, start your way to the stardom. RunCov.
Panibagong araw, panibagong
Round 2 na ng challenge number 5.
Yo!
Huwag na natin patagalin pa. Simulan natin agad ang challenge. Magsisimula tayo sa Hila na si Hailey at si Ella kasama si Bella.
See?
Yeah!
Yeah! Yeah! So ngayon guys, kasama ko na si Ella, siyempre si Bella! Ito nga pala ang challenge number 5, round 2 ng Compatibility Test Challenge! Yeah! At siyempre, bago tayo magsimula, ready na ba kayong dalawa?
Ready na!
Yan! Yan! Unang tanong, unang tanong. Anong gusto mong kainin pag gutom ka na pero broke ka? A. Instant noodles plus itlog. B. Siomai rice sa kanto. Or C. McDo cheeseburger lang. Show your answer in 3, 2, 1, go! A! No! Bakit A naman napili mo, Ella?
Eh, di ba ito yung kinakain natin?
Oh! O ikaw naman, Bella, bakit A napili mo?
Kasi 'di ba, sabi ko sa'yo, gusto kita paglutuan palagi.
Yo, ano no?
Pansit canton lang.
Ano? Wow! Pansit.
Pansit, alam mo Ella, kahit pansit canton lang yun, puno ng pagmamahal ko yun, di ba Hailey?
Oh!
Second question na tayo. Anong gusto mong kainin sa movie date? A. Popcorn and soda. B. Fries and burger. Or C. Milk tea and nuggets. So your answer in 3, 2, 1, go! A!
Eh!
Yun! Bakit ano? Bakit A din napili mo?
Siyempre, masarap kaya kainin yung popcorn pag nanonood ng movie.
Yun! Alam mo ah! Man Bella, bakit A napili mo?
Eh, di ba yun yung kinain natin nung nag-opening ng Director's Club?
Oo nga pala no, popcorn and soda. Third question na tayo. Anong gusto mong orderin pag nasa Starbucks tayo? A. Caramel macchiato. B. Java chip frappuccino. Or C. Ice americano. So your answer in 3, 2, 1, go! A! Oh, caramel macchiato! Bella, bakit B sagot mo?
Anong bakit, di ba pag nag-Starbucks naman tayo, ito talaga in-order ko.
Ikaw, Bella, bakit A napili mo?
Wala, gusto ko lang siya dun sa tatlong choices, tsaka di ko naman alam na magbumatch pala tayo.
Parehas talaga tayo ng take. At syempre, ang namali si Ella sa last question. Ang panalo ngayon sa round na to ay walang iba kundi si Bella! At dahil Ella, nanalo si Bella, kailangan mong inumin tong suka.
Ooh, asim, asim!
3, 2, 1, go!
Asim!
Oh!
Asim!
Ops, ops, tama na, tama na. Ang susunod naman ay isasala kaya hindi pa
Wait lang, wait lang, Hailey. Wait lang. Alam mo ba, napanood ko yung date challenge nyo ni Ella.
Oh, ba?
What if, bigyan mo ako ng chance, ako naman i-date mo ngayon. Wait lang. I promise ko sa'yo, mas higitan ko yung ginawa ni Ella. Hailey, ano sagot mo?
Hindi na ako lalapit kahit kanino.
Promise.
Promise, oh, promise, oh.
Oh, promise, yan.
Siyempre, yes! Hindi na ako lalapit kahit kanino. Naman Tama na. Ang susunod naman ay sasalang ay ang di papakabog na Jesse na si Angel kasi kasama si Chloe.
Hello, papansin may umiiyak.
Yan! So yun guys, kasama ko na si Angel pati si Chloe. At ito na ang challenge number 5, round 2 ng compatibility test. Yeah. Ito ang unang tanong. Anong combo gusto mo pag road trip? A. Chips and soda. B. Burger and fries. C. Coffee and sandwich. Show your answer in 3, 2, 1, go! A! Bakit A napili mo, Chloe?
Wala, kasi ito yung kinakain namin ng mga friends ko kapag may road trip eh. Saka, sana sa susunod, ikaw na yung kasama ko na kumain ng chip.
Angel, ano sagot mo?
Ito yung sagot ko kasi naalala ko, di ba nag-road trip tayo dati, tapos binigyan mo ako ng chips at soda.
Ah, oo. Ito ang pangalawang tanong. Anong gusto mong kainin pag malamig ang panahon? A. Ramen. B. Lugaw na may tokwat baboy. C. Hot choco tapos pandesal. Show your answer in 3, 2, 1, go! A! Bakit A, Chloe?
Kasi nakikita ko madali siya lutuin. Saka nakikita ko yung mga couple kasi na kumakain ng noodles, ang sweet nila. Nagsusubuan sila ng noodles. So, iniisip ko, baka may chance din tayong sabay kumain ng noodles.
Papayag ka ba?
Hindi.
Ako kasi ramen, kasi comfort food ko siya. Kaya yung pinili ko.
Last question. Anong food trip mo pag may kasamang tropa? A. Samgyupsal all day. B. Street food sa kanto, fishball, kwek-kwek, tsaka isaw. C. Fast food, burger, fries, and sundae. Show your answer in 3, 2, 1, go!
B!
B. Oh, Chloe, bakit C sagot mo?
Actually, minali ko talaga to or what. Kasi ang tanong mo kasi, anong gusto mong kainin kapag kasama yung kaibigan? Eh, first of all, hindi naman kaibigan turing ko sa'yo. Kaya,
Ay, mali. Parehas tayo, B eh. Bakit?
Siyempre, kasi naalala ko nung nag-date tayo, ayan yung kinain natin. Tsaka simple lang, kwek-kwek, ganyan, street foods, di ba?
Ala, oo nga. Kaya nga, di naman tayo maarte.
Kaya, masaya ka doon, masaya lang.
At ang nanalo sa round na to ay walang iba kundi si Angel! Angel, pahag nga. Oh, dahil talo si Chloe ay ang parusa ay iinom siya ng patis.
wait lang kasi, sure ka bang papainom mo sa akin to? Di ba may care ka pa naman sa akin?
Huh? Siyempre, inumin mo yan kasi talo ka eh. In 3, 2, 1, inom!
Ay! Tama na yan. Siyempre, ang susunod na sasalang ay walang iba kundi ang bigating Brianna na si Brion, Yana at kasama si Krish.
So guys, kasama ko na po si Krish at syempre si Yana! So guys, ito na po pala ang challenge number 5, round 2 ng compatibility test challenge! Bago tayo magsimula, ready na ba kayong dalawa?
Ready na!
Okay, game, game, game! Unang tanong, anong klaseng rice meal ang lagi mong hanap? A. Adobo with rice. B. Sinigang na baboy. At C. Fried chicken tsaka gravy. Show your answer in 3, 2, 1, go! A! Bakit A yan ah?
Simula bata pa ako, mahilig na ako sa adobo and favorite na ulam ko na talaga to.
Ay, same. Oh, same tayo, same tayo. Bakit A sagot mo?
Oh, kasi favorite ko to niluluto lagi ng lola ko eh. Gusto mo next vlog, dalan kita pagluluto ka niya.
Krish, di na muna. Pero thank you ah. Kasi may dala rin ako adobo, niluto namin ng ate ko para ibigay kay Yana. Wait lang, kukunin ko lang ah.
Grabe ka na, Brion.
Alam mo Yana, niluto namin yan with love. Kasi alam kong ikaw lang kakain niya kaya pinaluto ko kay ate. Pangalawang tanong na, pangalawang tanong. Anong combo ang panalo pag merienda time? A. Turon sagot gulaman. B. Hotdog sandwich tsaka soft drink. Letter C. Pansit tsaka puto. Show your answer in 3, 2, 1, go! C! O bakit letter C yan ah?
Siyempre, masarap ang pansit or kahit anong pansit man yan. Tapos may kasama pang puto, di ba?
Ang puto? Ay, talaga ka! Talaga ka! O Krish, ba't letter C sa'yo?
Ah, ganito kasi yan, Brion. Alam mo ba, yung pansit kasi, pangpahaba daw ng buhay, di ba?
Oh.
Sakto, Brion. Gusto kasi kita makasama habang buhay.
Okay lang, tama na. Tama na yan, tama na yan. Ito na pangatlong tanong. Anong drink mo kapag nasa gala mode ka? A. Iced coffee. B. Fruit shake. At C. Soda can. Okay, show your answer in 3, 2, 1, go! B! Ba't letter B si Yana?
Mas pipiliin ko kasi yung fruit shakes kaysa sa mga soda. Kasi mas masarap, mas fresh, at mas healthy.
Yeah, tama, tama, tama! O bakit letter B sa'yo, Krish?
Favorite ko kasi yung mango fruit shake eh, Brion.
Ay, we?
Gusto mo next time bili tayong dalawa eh.
Pwede naman, pwede naman.
Lilibre kita.
Dahil parehas ng sagot si Yana at si Krish, ikaw ang magdidesisyon, Brion, kung sino sa tingin mo sa dalawa ang panalo para sa'yo.
Para sa akin po, ang nagbigay ng magandang dahilan sa bawat sagot at nagmamatch sa akin ay walang iba kundi si Yana!
Ang susunod na sasalang ay ang pangmalakasang Minmi kasama si Kiara. Mitch and Kiara, dahil may sakit pa si Miles, ako muna ang pansamantalang magtatanong sa inyo. At malalaman nyo kung sino ang panalo sa pagbabalik ni Miles. Nagkakaintindihan ba tayo? Yes. Ang unang tanong, ano ang gusto mong kainin paggising sa umaga? A. Tapsilog. B. Oatmeal and fruits. Or C. Pandesal at kape. Show your answer in 3, 2, 1, go!
A.
Pangalawang tanong, anong trip mo sa mga street foods na? Kwek-kwek at fishball? Ikalawa, barbecue at isaw? O ikatlo, taho sa umaga? Show your answer in 3, 2, 1, go!
A!
Pangatlong tanong, anong dessert ang lagi mong hinahanap sa mall? A. Ice cream or yung sundae? B. Cake slice? Or C. Milk tea with jelly? Show your answers in 3, 2, 1, go!
B!
Kagaya ng mga naunang tanong, malalaman natin kung sino ang mananalo sa inyo pagbabalik ni Miles.
Okay.
At dyan na po nagtatapos ang vlog namin. At huwag niyo na rin kalimutan i-click ang subscribe button at i-hit ang notification bell para palagi kayong updated sa vlogs ng RUNCAV.
And syempre, bago matapos ang vlog, huwag natin kakalimutang sabihin na
bawal ang sad, bawal ang nega,
dapat good vibes lang!
Hanggang sa muli, guys! Bye!